So ayan guys, yung ayusin na itong videoke. Ayan. Umuugong. Testing muna.
Testing, testing.
Kung mag-under.
Titiluan mo pa ako.
Oh, may nagalimlim pa.
<laughs>
May nagalimlim pa na manok. Ayan. Ayan, testing namin ni videoke muna bago ko i-check. Umuugong daw kasi. Napapatugtog na rin lagi o madalang?
Dalang nga.
Ay, kaya nasisira eh. <laughs> Dalang kasi patugtugin kaya
Dalang magamit eh.
Dalang magamit kaya nasisira. Magamit lagi. Sinubukan na nga ni Lolo na paandarin. Parang nagaganyan? Napansin ko nga yung kakaibang tunog ng videoke na ito. Parang iba. Sinabihan ko nga si Lolo na pakipatay mo na dahil iche-check ko. Kasi sobrang ingay talaga. Parang may kakaiba sa amplifier niya. Yung kabila walang hindi nagatunog? Hindi nagaganyan?
Nagatunog.
Yung doon banda hindi naga krr krr krr.
Hindi ko lang masyadong mapansin.
Ay, check na lang natin. Talikod dito.
Ha?
I-check na lang. Bali guys ay dalawa lang kami dito ni Lolo dahil yung mga anak niya nasa trabaho. Bali ang naging helper ko dito guys ay si Lolo dahil wala akong kasama mag home service. Ako lang mag-isa. So ang mga natira dito ay yung mga babaeng boarders lang ni Lolo dahil may boarding house ito si Lolo. Wala na rin pala itong susi sa likod. So nakapako lang yung pinaka-lock niya. Itong videoke niya. Bale ito guys, yung videoke na to ay yung binilihan niya ni Lolo ay ako rin yung gumagawa nito. Maraming videoke. Ako rin yung nagme-maintenance. Bale second hand na to na bili ni Lolo. Itong videoke na ito. So dito yung ano, nagasagarak. Bali yung kabila lang yung nagsasagarak. Yung kabilang side okay naman. So ito troubleshoot ko yung kabilang side lang. Yung left lang. Left side ng amplifier na ito. Buksan ko pa siya.
So ito guys ay may mga kalawang yung pyesa. Kalawang na yung ano niya. Dito. Dito natin to. Yan. Palitan na lahat. Ngayon ay tanggalin natin yung mga piyesang papalitan. Bale ito yung pinaka-drive transistor niya. Yan, tanggalin natin isa-isa. So forward ko na lang guys yung pagtanggal ko kasi medyo mahaba. Mahaba yung video. Paiksiin lang natin. Yan. Yung pinaka-drive transistor niya. So pag ganito guys, kung saan lang yung may nagasagarak na side na amplifier, doon tayo magpo-focus. Halimbawa sa left tayo magpo-focus, left side ng amplifier. Matitrace nyo rin yan sa kabitan ng speaker. Kaya i-trace nyo lang kung saan yung left. Halimbawa doon yung may sagarak na side o basag doon ang tunog.
A few moments later.
So ito na nga yung ikakabit natin, itong bago. So ito yung sa silupin na to, ito yung luma.
Pwede na!
Bago yung, ito yung kabila yung bago. So ang number nito guys ay 5551 and 5401.
Ang galing!
Na mga transistor na maliliit. Yung mga drive transistor lang to. Papuntang output transistor.
Bayanan dyan. Hanggang sa dumami.
Hanggang sa dumami ang sira. So ito yon, kaso hindi makita yung ano sa camera, yung number kasi sobrang liit talaga.
Kabit natin isa-isa. So forward ko na lang rin guys, no? Para maipaiksi yung video natin. Masyado nang mahaba. Isa-isahin bago kailangan yung pagkakabit niyan guys ay kailangan sakto kung anong pagkatanggal mo, ganun din yung pagkabalik mo. Kasi may mga output output yan yung transistor na yan, hindi pwede yung mabaligtad. Hinangin na nga natin isa-isa. Yan, forward, forward lang. Masyadong mahaba yung video ko. Bago putulin lang yung mga sobra-sobrang mga paa ng transistor na to. Kasi mahirap na magdikit. Pag nagdikit to, talagang uusok tong amplifier. Kaya kailangan ingat-ingat kahit sa paghinang. Kailangan mo lang magdikit bawat transistor. Kailangan magkakalayo yung bawat pins niya. Ngayon naman, double check ko yung pagkakabit kasi baka baligtad. Ngayon kabit na para matesting na ito. Kabit natin isa-isa yung mga wires niya. Kailangan hindi magkamali. Bali, itong amplifier pala na ito guys ay Pro Series. So, best to sa mga videoke. Maganda yung tunog niya compare to 502 na concert. So, ayan, ibabalik na natin yung mga wires niya. Ayan, naibalik na yung iba. So, ito yung laman niya guys, no? Yan yung Pro Series na amplifier. Simple lang yung mga pyesa niya. Pero quality talaga yung tunog nito. So, ito yung harap ng amplifier na to. Ito ay yung Pro Series. Ito yung tatak niya. Ibalik ko na itong amplifier para matesting na kung ano yung tunog kung wala nang sagarak.
A few moments later.
Oops.
4, 5, 6. 8, 5, 6.